Magnanakaw na mahilig tumarget ng mga matatanda, hindi natuto. Ang 26 years old na si Aaron Lujan ay nasa kulungan na naman ng pangatlong beses sa isang linggo. Noong November 18, matapos siyang pinakawalan dahil sa kaso sa droga, siya ay agad nagplano na nakawan ng matatandang mag-asawa na 70 at 66 years old. Pero may armas ang mag-asawa at tinutukan si Lujan ng baril hanggang sa dumating ang pulis. Nakuha ng police body cam ang pangyayari nang sumagot sila sa tawag ng mag-asawa sa 911.
Where'd you just get out of? MDC? Huh? When?
Akala nyo sa ganitong kalagayan ay natuto na siya ng leksyon? No! Matapos siyang makabayad ng piyansa at matapos ng isang araw, Lujan strikes again! Hinold up at kinuha niya ang susi sa kotse ng isang matandang babae. Sinabi ni Lujan sa matanda na ibabalik niya ang susi sa kanya matapos ng isang araw, pero nagduda siya at tumawag sa pulis. Nagtangka siyang tumakas pero nahanap din siya ng mga pulis. Nagtago siya sa isang puno sa golf course. Ngayon ay nasa kulungan na naman siya dahil sa maraming kaso. Siguro naman ay hindi na siya pakakawalan.